Nakikita mo ba itong hawak natin na 1 peso Jose Rizal year 1972 old coins na pisong malaki? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass, kaya ito ay hindi namamagnet at may timbang na 14.45 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 89 pesos para sa uncirculated coin condition. At ito ay madalang mo na rin makita dahil ito ay demonetized na at isang uri ng old coins. Alam mo ba na ang United States Mint of Denver ay gumawa ng 121,821,000 na piraso para sa baryang ito at may kabuuang bilang na 80%? Kaya ito ay napakarami pa rin na may hawak sa atin. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 1 peso Jose Rizal year 1972 old coins na pisong malaki? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass, kaya ito ay hindi namamagnet at may timbang na 14.45 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 89 pesos para sa uncirculated coin condition. At ito ay madalang mo na rin makita dahil ito ay demonetized na at isang uri ng old coins. Alam mo ba na ang United States Mint of Denver ay gumawa ng 121,821,000 na piraso para sa baryang ito at may kabuuang bilang na 80%? Kaya ito ay napakarami pa rin na may hawak sa atin. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 1 peso Jose Rizal year 1972 old coins na pisong malaki? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass, kaya ito ay hindi namamagnet at may timbang na 14.45 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 89 pesos para sa uncirculated coin condition. At ito ay madalang mo na rin makita dahil ito ay demonetized na at isang uri ng old coins. Alam mo ba na ang United States Mint of Denver ay gumawa ng 121,821,000 1,000 na piraso para sa baryang ito. At may kabuuang bilang na 80%. Kaya ito ay napakarami pa rin na may hawak sa atin. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.